Kasabay ng pakikiisa niya raw sa paggunita ng mga Pilipino sa Ninoy Aquino Day ngayong araw, hiniling ng Pangulo ang pagsasantabi sa anyay mga balakid na pampulitika para matulungan ang taumbayan. Sa isang pagtitipon naman, nagpasalamat ang pamilya Aquino sa mga lumahok sa pag-aalala kahit hindi raw uso ang makasama sila. Nakatutok si Ivan Mayrina.
40 taon na ang nakararaan nang paslangin si Ninoy Aquino sa tarmac ng Manila International Airport noong araw na siya nagbalik sa Pilipinas mula sa exile sa Amerika. Ang pagpatay kay Ninoy, ang isa sa sinasabing mitsa ng pagpapatalsik noon sa rehimen ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ang araw na ito, ginunita rin ng anak ni Marcos Sr. na si Pangulong Bongbong Marcos. Sa isang mensahe, kinilala ni Marcos ang pag-iehemplo ni Ninoy sa mga Pilipino dahil sa paninindigan sa kanyang mga paniniwala at paglaban para sa pinaniniwalaan niyang tama at sa paghahangad ng nagkakaisa at masaganang Pilipinas. Nanawagan si Marcos sa ating lampasan ang pagkakahati-hati dahil sa politika na anya'y balakid sa pag-usad ng kapakanan ng mga Pilipino. Nagsama-sama rin ang pamilya ni Ninoy at kanilang mga taga-suporta sa Santo Domingo Church sa Quezon City. Ang anak ni Ninoy na si Ballsy Aquino Cruz, naging emosyonal nang ipaabot ang pasasalamat ng pamilya.
My heart is full, as well as the hearts of Pinky, Kiel, and Chris, our spouses and our children. Thank you to our bishops and priests who concelebrated the Mass. And to you, our fellow Filipinos who joined us today, when being seen with the Aquinos is not exactly in fashion during this time. Thank you for being one with us today in remembering Ninoy Aquino.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.